Ellen, hindi ko akalaing magagawa mo to sa akin. Puno ng hinanakit na sabi sa kanya ni John nang magkita sila sa isang restaurant kinabukasan. Siya naman ay kulang na lang ay ilublob na rin ang mukha sa iced tea na iniinom niya dahil yukong-yuko ang reaksyon niya habang kausap ito. Sa totoo lang ay takot na takot siyang pakiharapan ito pagkatapos ng nangyari kahapon. Pero dahil pinayuhan siya ni Derek na mainam na sabihin na lang niya dito ang lahat, tinanggap na niya ang paanyaya ni John na magkita sila. Pero kahit ganoon, pakiramdam niya ay hindi pa rin siya handa na kausapin ito. Lalo na nang kahit hindi pa siya nakakaisang sulyap dito, ay ramdam na niya ang galit nito. Hindi niya inaasahan ang lahat ng mga nangyari, pero kailangan niyang pakihirapan yon. Halos umiyak siya sa harap ni Derek kagabi dahil sa nangyari. Hindi man siya kinalmot ni Chelsea o binulyawan ng ama nito. Pakiramdam niya ay mas masakit pa yon dahil nahuli sila ng press. Hindi naman nagkagulo dahil nagalit agad ang ama ni Chelsea at kinaladkad ito paalis ng restaurant dahil sa kahihiyang nakuha nito sa pagkakaalam na may asawa na pala ang lalaking gusto nitong ipakasal sa anak. Pero para sa kanya, mas masama sa gulo ang inabot niya dahil nakuhanan at navideohan sila ng press. At ngayon ay alam na ng buong Pilipinas ang nangyari. At sa kasamaang palad, umabot rin yon sa tenga at nabasa ni John ang tungkol sa article. Alam niya, kahit gustuhin man niya na mag-deny si Derek ng tungkol sa isyu na yon, hindi pa rin siya makakatanggi. Siyempre, kung sakaling mag-deny ito, eh di hindi naniwala ang ama ni Chelsea at ang babae mismo na mag-asawa nga sila. Hindi niya in-expect na mangyayari yon sa kanya. Noon naman, kapag magkasama sila ni Derek, ay hindi sila napapansin ng mga press. Sa mga public places pa nga sila nagpupunta, pero wala naman nagbibigay ng blind item sa kanila. Pero ngayon niya lang nalaman na madalas pala na sa mamahaling restaurant tumatambay ang mga ito. At sa kinamalas-malasan pa ay sa oras na inanunsyo pa ni Derek ang pinakatatago nilang lihim. Kung bakit ba naman kasi hindi man artista, sikat na personality at habulin pa ng press ang naging asawa niya. I'm so sorry, John. Hindi ko naman talaga gusto sanang itago sa'yo eh. Pero sikreto kasi naman to ni Derek noon. Sa wakas ay paliwanag na niya. At ano, ililihim mo rin bang sekreto ang lahat ng yun sa akin habang buhay? God, Ellen, mukha akong tanga. Pinagmamalaki ko nga noon sa pamilya ko na ako ang first boyfriend mo. Tapos malalaman ko ngayong may asawa ka na? Asawa ko siya, pero sa kontrata lang. At maghihiwalay na kami. Maghihiwalay? Eh bakit magkasama kayo kagabi? Kinailangan niya lang ako dahil nagkaroon siya ng problema sa isa sa mga naging babae niya. Pagkatapos ng pabor na yun ay magdi-divorce na kami sa Vegas. Marahas na bumuntong hininga ito.
Gulong-gulo na ako, Ellen. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kagabi, halos pagtawanan ako ng mga nakakakilala sa ating dalawa. I'm sorry. I'm so sorry. I promise you, aayusin ko ang lahat ng to. Mahalaga ka sa akin. Mahalaga? Pero hindi mahal? Dahil kung mahal mo talaga ako, sana in the first place, bago mo pa ako sagutin, ay ginawa mo na sana ang bagay na yun. You know that. Bumuntong hininga siya. Mahal kita, John. Bumuntong hininga muli ito, saka hinawakan ng kamay niya. Anyway, huwag na lang natin pag-usapan ang tungkol dito sa ngayon. Nagkamali ako nang tangkain kitang kausapin ngayon. Masyado ko nadala sa damdamin ko at sa tingin ko ay hindi ka pa rin handa. Kaya sa tingin ko ay hindi pa ito ang tamang oras para mag-usap tayo. Parang hindi ko yata kakayanin kung sasabihin mo sa akin ang lahat-lahat. Saka na muli tayo mag-usap kapag naayos mo ng lahat. John? Don't worry, Ellen. Hindi ako makikipag-break sa'yo. Gusto ko lang maayos mong lahat ng gulong to at mga self-issues mo. Pagkatapos nun ay, saka na lang muli tayo mag-usap. Wala na siyang nagawa pa kundi ang tumango dito at hinayaan na lang itong umalis. Naisip ni Ellen na tamang ayusin na muna niya ang problema niya bago sila mag-usap ni John. Magulo ang sitwasyon ngayon at kung sakaling isama niya pa sa problema niya ang pakikipag-ayos kay John, ay baka lalo lamang sumakit ang ulo niya. She already had enough problems because of what happened yesterday. Lalo na nang malaman ng pamilya ni Derek ang tungkol sa kanila. Tinawagan siya nito kaninang umaga at sinabing gusto daw siyang makilala ng pamilya nito dahil sa nabasang article. Dahil ang tanging may alam lang sa pamilya nito ay ang tita Zenny nito. Nagulat ang mga ito dahil sa nangyari. Pero kahit ganon, nais pa rin daw siyang makilala ng mga ito. Lalong-lalo na ang dalawa pang half-brothers nito na sina Dominic at Dave. Ayaw niya sanang pagbigyan ito dahil kapag nangyari yun, malamang na humaba pa ang oras na asawa niya pa rin ito. Pero dahil tinakot siya nitong kakalad ka rin sa bahay nila kapag hindi siya nakipag-dinner sa pamilya nito, napapayag na rin siya. Isa pa, alam niyang sa sobrang kulit ni Derek ay hindi talaga siya tatantanan nito kahit maputol pa ang ulo niya sa pag-iling dito. Sinabi naman ito sa kanya na pagbibigyan lang daw nito ang pamilya niya at di kalaunan ay sasabihin dito ang sekreto ng kasal nila at ang balak niyang makipag-divorce dito. Hindi lang daw nito maamin ang totoo sa pamilya nito dahil masyado daw madaldal si Dave. Palaging kapag may fresh news sa kanilang magkakapatid, ito palagi ang naglilik sa press.
Duda daw ito at isa pang kapatid nitong si Dominic na kaya ganon ito ay dahil secretly in love ito sa best friend ng half-sister ng isang alagad ng media. Hindi daw ito nagtitiwala kay Dave sa mga ganoong ka-confidential na sitwasyon. Dahil kapag nalaman daw ng media ang lahat, malamang ay lalo pang lumaki ang issue at makasama pa sa kanya. Bagay naman na sinang-ayunan niya dahil ayaw na rin niyang lumaki ang issue pa. Palalabasin na lang daw nitong kakakasal lamang nila para hindi na magtaka ang mga tao sa pambababae nito. Umuwi siya ng bahay nila at nakita niyang nandoon na si Derek at kausap pa nito ang mami niya na sa kung anong kadahilanan ay kumikinang ang mata habang kausap ang lalaki. Hindi niya alam kung sadya bang tipo talaga ng mami niya ang mga playboy dahil mukhang tuwang-tuwa pa ito habang kausap si Derek. Hindi iyon ang unang pagkakataon na nakausap ito ng mami niya. Pero palagi na lamang itong masaya kapag kausap si Derek. Kaya naman hanga talaga siya sa karisma nito. Dahil pati ang matatanda at naka first hand na sa kamay ng playboy ay naaakit nito. Oh, nandito ka na pala anak! Wika ng kanyang mami nang makita siya. Ngumiti siya saka nagmano at hinalikan ito sa pisngi. Ako ba, hindi mo hahalikan? Biro sa kanya ni Derek. Magpahalik ka sa aso! Singhal niya dito. Naiinis pa rin kasi siya dito. Kung hindi na sana siya binigyan pa ng kondisyon bago ito pumayag na maghiwalay sila, hindi na sana sila aabot pa sa ganito. Hindi na sana sasabog ang ulo niya dahil sa problema sa buong Pilipinas. Lalong-lalo na kay John. Tahimik na sana ang buhay niya. Tumawa ito. Wala naman kayong aso dito, kaya wala akong hahalikan. Sige na, halikan mo na ako. Kulit pa nito sa kanya at lumapit. Humalik ka mag-isa mo! Sabi niya saka tinalikuran nito. Pero hinawakan nito ang kamay niya dahilan para mapalapit siya dito. At hindi pa man siya nakakapiyok dahil sa kapangahasang ginawa nito sa kanya, ay mas matindi pang kapangahasan ang ginawa nito. Dahil sa isang iglap, ay bigla na lamang lumapat ang labi nito sa labi niya. Nanlaki ang mga mata niya at pakiramdam niya ay ganun din naman ang puso niya. Hindi yun ang unang beses na nahalikan siya sa labi. Pero yun ang unang beses na hinalikan siya nito doon. Gustong magwala ng puso niya. Hindi dahil naiinis siya sa ginawa nito, yun ay dahil biglang pinasaya nito ang kaninang malungkot na puso niya sa naging resulta ng pag-uusap nila ni John. Pero kahit ganon, hindi siya nagpa-apekto sa damdamin niya. Sinikap niyang sipain ito para matigil na ito sa ginagawa nito. Aray ko! React pa nito dahil sa ginawa niya. Dapat lang sa'yo, nakakainis ka. Hindi ka na nahiya sa mami ko.
Tumingin ito sa nanay niya. Okay lang naman po na halikan ko si Ellen dahil asawa ko naman po siya, di ba, Nay? Nay, hindi rin yun ang unang beses na tinawag nito ang mami niya ng ganon. Pero kung dati ay naiinis siya kapag naririnig iyon sa bibig nito, ngayon naman ay tila nagiging musika yon. Nagtataka tuloy siya kung bakit ganon na lang ang biglang naramdaman niya. Yun ba ay dahil sa halik nito? Ganoon ba talaga ang epekto ng halik sa labi ni Derek? Para siyang nagayuma bigla nito. Napatingin siya sa ina niya, pero tila ito ay naapektuhan din ni Derek. Dahil sa halip na magalit ito, katulad na lamang ng nangyayari dito kapag nakikita nitong hinahalikan siya ni John, ay nakangiti ito na parang sang-ayon pa sa sinabi ni Derek. Hi! Asawa mo nga ako, pero maghihiwalay na tayo soon. Sabi niya saka pumasok sa kwarto upang magbihis. Sa pagsara niya ng pinto, ay napasandal siya sa likod niyon at hinawakan ang kanyang dibdib. Bakit kaya ganoon ang naramdaman niya kay Derek? Sigurado bang anak talaga ito ng isang milyonaryo? Dahil sa ngayon, parang paniniwalaan niya pa kung anak ito ng mangkukulam at minana nito ang pangungulam. Sa lagay niya kasi, parang kinulam nito ang puso niya dahil sa simpleng paghalik lamang nito sa kanya. Hindi pa man nakakaupo si Ellen sa loob ng formal dining room nila ni Derek, pakiramdam niya ay busog na busog na siya. Busog na busog na siya sa pandidiri dahil tila hindi man lang nahiya sa harap ng pakain ng dalawang half-brothers at pati na rin ang ama ni Derek na maghalikan sa harap na yon. Halos magkakasabay pa ang galaw ng tatlo habang kahalikan ng kanya-kanyang partners ng mga ito. Hindi tuloy niya maiwasang hindi mapangiwi at mapahawak ng mahigpit sa braso ni Derek dahil sa nakita. Naramdaman niya na mahinang tumawa ito, kahit hindi man ito nakaharap sa kanya at nakita ang maasim na mukha niya. Masanay ka na sa mga yan, Ellen. Tatawa-tawang wika ni Derek. Kasing asim pa rin ng suka ang mukha niya nang sumagot. Can't take it, Derek. Can I get out of here? Mukhang narinig naman ng isang kapatid nito na sa pagkakatanda niya base sa mga nabasang magazines ay si Dave. Ang sinabi niya. The tall, dark and handsome Salazar stopped what he was doing with his date and looked at her. Of course you can't. You're Derek Special. Eksaktong alas dose ng hating gabi nang magising si Ellen dahil tumutunog ang cellphone niya. Kakatulog pa lamang niya ay nang bubulabog na agad sa kanya. Kaya naman dagli ang pagtaas ng irritation level niya. At nang makita niya ang pangalan na nakaregister sa screen niya, ay lalo pang kumulo ang dugo niya. Halos wala pang dalawang oras nang ihatid siya ni Derek sa bahay nila. Kaya naman, anong trip nito at kailangan tawagan siya nito sa oras na dapat ay mahimbing na natutulog na siya.
Pero ganun pa man ay sinagot pa rin niya ang tawag nito. Ang tila nag-aalalang boses nito ang nahimigan niya sa pagsalita pa lamang nito ng hello. Ano ba namang trip mo, Derek? At oras na mga asawang tumatawag ka? Hindi nito pinansin ang sinabi niya. Nandito ako sa labas ng bahay niyo, Ellen. Kailangan kita. Ano? Dinungaw niya ang bintana niya at naguguluhang nakita niya nga doon ang lalaki. Nakailang mulat pikit na rin siya upang siguraduhin hindi siya nananaginip. Pero totoo talagang nandoon sa labas at nakasandal pa sa kulay abong Toyota Hilux nito habang hawak-hawak ang cellphone. Nakatingin rin ito sa kanya. Pero hindi ang palangiting Derek ang nakita niya. Katulad ng boses nito ang itsura ng mukha niyon. Puno iyon ng pag-aalala at parang takot na rin. Bakit? Ha? Mukhang na-miss mo na agad ako ah. Aba, uma-acting-acting lang tayo kaya wag mo seryosohin ang lahat dahil kakalbuhin kita kapag... Hindi na niya naituloy ang paglilitanya niya dahil pinutol nito iyon ng magsalitang muli ito. At sa pagkakataong yon, nawala lahat ng kaantukan sa katawan niya nang mag-sink in sa utak niya ang sinabi nito. Kailangan kita sa bahay, Ellen. Pauwi na si Tita Zenny galing ng Amerika at hinahanap ka niya. Makalipas ang ilang araw ay nakarating na ang kanyang tita. Dito ba kayo natutulog na dalawa? Tanong ni Tita Zenny. Nagkatinginan silang dalawa ni Derek at ito ang sumagot. Opo, tita. Okay, alright. Malaki naman ang kama. Pwedeng pwede na. Araw-araw kayo mag-circus na dalawa. Alam kong magaling ka pagdating sa ganyan, Derek. Base sa mga naririnig kong balita tungkol sa'yo noon. Kaya naman ipinagtataka ko kung bakit hanggang ngayon ay hindi niyo pa rin ako nabibigyan ng pwede kong ituring na apo. Gusto niyang mapangiwi dahil sa sinabi ng tita nito. Paano sila magkakaanak dalawa eh? Noon nga ay hawakan lang siya nito sa dulong ng buhok niya, ay agad nang bumabangon ang histerya sa katawan niya. Ni noong honeymoon nila ay pinatulog niya ito sa couch ng hotel room na tinuluyan nila at siya naman ay sa malaking kama. Mukhang nataranta naman si Derek dahil sa sinabi ng tita nito. Mukhang hindi nito inaasahan na itatanong iyon ng tita nito. Ah, uh, eh, tita, hindi naman kasi kami nagmamadali. Isa pa, kung magkakaanak kami ngayon, baka hindi makaya ni Ellen dahil sa mami niya. Marami pa siyang responsibilidad sa pamilya niya. Sariling desisyon namin kung bakit ayaw pa namin magkaanak. Pero gusto ko na magkaanak kayo. Alam kong sandali na lamang akong mabubuhay sa mundong to. Na gusto ko namang makita ang magiging anak ng lalaking halos ituring ko ng anak.
Tita, huwag kayong mag-isip ng ganyan. Malay niyo naman, di ba? Dito pala sa Pilipinas kayo gagaling. Dahil nandito kami. May sumusuporta sa inyo sa kabila ng hindi naman gaanong kagandahang technologies dito sa Pilipinas. Hindi ba't nakakatulong daw ang family support sa pagaling ng isang may sakit? At isa pa, huwag niyo masyadong isipin ang tungkol sa pagkakaroon namin ng anak. Dahil na-request niyo, gagawa rin kami niyan as soon as possible. Tumingin ito sa kanya at kumindat pa. Di ba, babe? Pakiramdam niya ay namula siya dahil sa sinabi ni Derek. Kung noon, kapag naiisip niya na gagawa sila ng baby ni Derek, ay parang sinisilaban siya. Ngayon naman ay parang kinikiliti siya. Naisip niya bigla kung magkakaroon sila ng anak. Sino kayang magiging kamukha nito? Siya kaya? O si Derek? Magiging magaling din kaya ito sa negosyo katulad ng ama nito? Magiging kasing charming rin kaya nito iyon, katulad ni Derek? At dito po muna nagtatapos ang episode na ito. Abangan po natin ang susunod na kabanata.